Hoy, pare, Jordan 9 Retro naka 50% off na. Grabe. At itong KD Easy Money naka 50 off na rin yan, tol. Ito yung pinakamura, naka 50 off na. At ang presyo is 897 lang. Jordan 1 na naka 40% off. Ja Morant na naka 40% off. At ito na, idol, yung running shoes na naka 60 off. Grabe. Ano yung pinakamura nakita mo?
Solid, solid. 850.
The king of intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nandito tayo ngayon sa Planet Sports, particularly here dito sa Lucky Chinatown Mall, and nagpasama ako sa brother ko. And check natin yung mga malulupit na sapatos dito. Sale sila up to 60% off, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin to, napakarami ng tao. Dinudumog na yung store. Tara, let's do this. At pasukin na nga natin dong Planet Sports. Dito lang yan sa Lucky Chinatown Mall, idol. At eto, grabe dito, no? Every time talaga na magpupunta at magbablog tayo sa Planet Sports, ang daming tao, lalo na dito sa Binondo, tol. Tara, umpisa na natin. Napakarami ng sapatos dito, especially sale. Up to 60% off, idol. Halo-halo na yan. Umpisa na natin, tara. Let's go! 50% off agad. Etong KD Easy Money na basketball shoes, idol. Multicolorway. Ang ganda ng colorway. Parang candy yan. From 8,395, 4,197 na lang yan, idol. 50% off naman itong sapatos ni Kawhi na NB, tol. Ganda ng colorway. Medyo may pagka-loud lang pero solid pa rin. From 16 plus, ito nasa 8,300 plus na lang. Kawhi, ang mahal pala nun. Another Kawhi shoes na naka 50% off, idol. Eto, check out nyo naman. Naka-gamsol na yan. From 16,000, naging 8,300. Another 50% off naman itong GT Jump, 5,000 pesos na lang yan, idol. Naka 50 off na yan dahil 10,000 pesos ang kanyang SRP. Ayos, no? Angas. Etong LFC na next gen ni LeBron James, syempre, naka-sale na yan, idol. At ang presyo, from 8,895 naging 5,300 na lang siya. Ito, GT3 Cut 3, idol, no? Ito, naka 40% off na. Ito yung bagong labas ng GT. At check natin kung magkano nga naman. 5,447 na lang from 8,700, idol. Solid yun. 30% off naman dito sa LeBron Witness. Yung ganitong colorway meron dito, idol. Ayan, naka-gamsol ka na rin dyan. At Air Bubble, 3,846 na lang yan, tol. Oy, another one. Ganda ng colorway nito. GT Jump na naka 40 off.
Yan, no? Solid, no? Kakaiba yung colorway na ganito, no? Medyo malinis lang yung datingan yan, tol. Ngayon, nasa 5,767 na lang siya. 50% off sa mga naghahanap ng New Balance na gel type tech, idol. Ayan, no? Ganda niya, no? Gel type niya, solid running shoes at 4,897 na lang. 50% off na yan. At ito, idol. Uy! Spotted! New Edifice. Hindi, ito 2,000 pesos na lang. Para sa NB na to from almost 6,000 pesos. Grabe, oh. Naka 60% off yan, dol. Grabe, oh. Angas nun, no? 60% off. Oy, spotted Jordan 9 Retro. Naka 50 off na rin yan. Oy, sapatos ni MJ. Medyo may pagka-high cut vintage classic lang yan, tol, no? 5.6 na lang to from 11,000 plus. Yan, no? O, spotted Zion Williamson basketball shoes. Naka-strap. 40% off naman to, tol. Ayan. Oh. Yung colorway nito, no, medyo may pagka-dirty white. 5,037 na lang from 8,300. Idol, ayan, no? 50% off. Trae Young 3 from 9,000, 4,500 na lang. Nakakalahati na presyo niyan, idol. Yung ganitong colorway, white and red combination, pa-breads na ang datingan, idol. 40% off naman dito kay Luka na almost triple white ang datingan niya, tol. Ayan. 48 off na Luka Doncic by Jordan. 4,437 na lang from 7,000 plus. Oy! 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 <laughs> 40% off KD. Ganito yung colorway, ang ganda. Easy money. Ang ganda nito, idol, no? Tignan nyo man, translucent outsole at 5,037 na lang. Ito, no, nagagandahan din ako. Medyo may pagkalokat lang. Converse basketball shoes to, idol, ha. Naka 50% off na, oh. Looks like Presto ang datingan. Pero 3,495 na lang siya from 6,990 na lang, idol, di ba? 50% off naman from 99 7R. Oy, ganito, linis lang, no? Classic na New Balance. At ang presyo is 3,897 na lang from 7,700. Oy, Diadora. Ito yon, running shoes to, idol, no? Naka 50 off yon, 897 na lang from 1,700. Ganon kamura. Sa naghahanap ng Jordan 1 mid-cut, idol, meron dito. Naka 40 off na yan. Oh. Ganda ng silhouette materials, vintage na vintage na J1, idol, no? Tumbled leather. Ayan, 4,557 na lang to from 7,500 pesos. At ito pa, idol, 2,950 lang to from 5,900 na Puma. Na yan, no, running shoes, pero more on lifestyle sneakers na siya. 50% off naman sa mga naghahanap ng Converse high cut, meron dito, tol.
At ang presyo niyan is 1,895 na lang from 3,790. Isang ka pa. Spotted Ja Morant sapatos ng namamaril, idol. <laughs> Ja 1, no? Ang ganda nito. Oh. Nakikita nyo? 3,770 na lang from 6,145. Oy, another one, Puma. Running shoes, idol, no? Gray and white combi. At ang presyo niyan is 2,900 na lang yan from 5,800, no? New Balance Classic na NB 500, tol. Oy! <laughs> Nabitawan siya. 1,400 na lang to, tol, no? Grabe, from almost 5,000 pesos, 1,400 na lang. Taas nun. 50% off. Yan, Skechers Go Walk na slip on. Ayan, 3,000 na lang yan, idol. 50 off na yan, tol. 40% off naman dito. Oh, sa ganitong shoes, idol, no? May air bubble, no? Solid. At ang presyo is from 8,300, 5,000 pesos na lang siya. Ito mga pang women's na tong na pinapakita natin, tol. 40% off naman itong J1, oh, pang women's, tol, ah. Ayan, no? From 7,500 naging 4,500 na lang yan. New Balance pang women's triple white, idol. Ito 50 off. Sa mga naghahanap, oh, mga running enthusiasts, 4,200 na lang yan, no? 40% off naman ito, this one. Oy, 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 Nike. Oy, solid pa rin yan, tol, no? Ito naman is AF1, tol. Oh, ganda ng colorway nito, ha. Solid, oh. Air Force 1 yan, tol, no? Panalo ka dyan. Ang presyo niyan is 3,447 na lang from 6,800. 40% off New Balance running shoes and medyo lightweight yung ganitong version. Malalaglag ka na naman. <laughs> 1,800 na lang to, tol, from 3,395. Murang-mura yan, tol, no? Eto pa. 50% off gel type blue and black colorway. Angas, tol, no? Ayan, from <laughs> almost 10,000 naging 4,000 plus na lang siya. Another one na Luka Doncic. Okay, tol. Luka. Ganda ng colorway, no? Naka 40% off na to, idol, no? Ang presyo 4,737 na lang. Ayan. O, is 50% off naman sa ganitong shoes, tol, no? Ayan, no? Dito na, yung side pala ng pang women's, tol, no? Okay. Pang women's na ipapakita natin, 3,000 na lang to from 6,200. 50% off sa ganitong running shoes na New Balance. Marami pa rin mura dito na NB, tol. Ayan, no? 1,800 na lang to from almost 4,000 pesos. Yan, 50% off naman sa ganito. At ang presyo is 3,000 pesos sarado, idol.
Okay, solid, no? Ito pa, ganda ng colorway nito, 880 na NB. Ayan ang presyo, 4247 na lang. Another one, Skechers running naman. 40% off pa rin yan, idol. Okay, ganda ng outsole niya. At ang presyo, 3597 na lang. Oy, 50% off. Ganitong technology naman. Angas, no? Malanadin lustre ang datingan. At ang presyo, bagsak na syempre. Ito, 60% off naman ulit sa pang women's na running, no? Meron na sa panlalaki niyan, meron rin sa pang women's. Ganda rin ng colorway, tol, no? Panalo. Magkano lang eh? 3,000 pesos na lang yan eh. Oy, ito, 50% off sa ganitong 574 Classic Suede na end cap. New Balance, tol. Ayan, oh, 2897 na lang siya. O, ito, Skechers, ganito. <laughs> Medyo may pagka-chunky, chunky shoes, idol. Nakikita mo yan, tol. Ayan, solid at 2697 na lang yan. O, ito pa isa sa mga naghahanap ng ganitong klaseng Air Max TN. Meron din dito pang women's yan, tol, ha. Ayan, no. Nakikita nyo? 46 na lang siya. And last pair na siya, size 8 yan, idol, no. Eto pa, tol, oh. Grabe naman yun, no? Tricolorway. Naka 50% off na AF1 sa mga naghahanap nito. Ayan, no? Pang women's. 3,000 pesos na lang from 6,800. Yun, no? So there you have it, mga idol. Bro, anong napansin mo sa loob?
Ano, ang daming tao, ang daming bumibili.
Grabe yung sapatos. Ano yung pinakamura nakita mo?
Sobra, solid, solid. 850.
850 na running shoes, di ba?
Running shoes, tapos ano, casual, madami.
Solid yun. Ayun ba yung Diadora?
Oh, Diadora. Tsaka yung New Balance, doon ako nagulat. New Balance.
Grabe, daming pera na tao ngayon dahil siguro nag 13-month pay na.
Sigurado yun.
<laughs> Ayun, no? So, kung napanood nyo yung video na to, sugod kayo kagad dito sa Planet Sports, Lucky Chinatown.
Lucky Chinatown.
Okay, till next vlog. Thank you. Peace out.